Ma'am, paano naman po nila ma-assure, ma'am, na yung pong mga binebenta po ninyo is parang good quality pa siya? Hmm.
Affordable, sir. Budget meal ang tawag.
Oo nga, budget meal nga siya.
Kung nyo po kunin, sir, yung unit, i-check naman po lahat.
Hey everyone, it's me, Narlito, and then nandito tayo ngayon sa Greenhills na kung saan uh, mag-check tayo guys ng price update doon sa mga iPhones. Ayan yung mga requested po ninyo. So finally, nandito na ako sa Greenhills at yung first uh, vlog ko dito is dito sa J M O A Enterprises. So Bridge Way po ito, tama po ba? Second floor po, no? Tama. So kausapin natin sila madam at i-ask natin kung ano yung mga iPhone na binebenta nila. At the same time, magkano nga ba yung price ngayon ng iPhone? Okay, ma'am. Ano pong pangalan po ninyo, ma'am?
Hi, my name is Lourdes.
Ayan po, thank you po. So ma'am, pwede po ba nating uh, uh, ipakita yung po mga iPhone po na binebenta po ninyo dito? And then ask ko na din po sana kung magkano po yung price. Ayan po.
Okay po. Okay, sir, start po tayo sa seven Plus, thirty-two G B po siya. Mabibili niyo po ito sa halagang seven five.
Okay po. Ah.
Complete accessories na po siya.
Hmm. What do you mean na complete accessories, ma'am?
Uh, may tempered glass, case, charger, earphone box po.
May charger? Okay po.
Kompleto siya lahat.
Hmm, okay po.
And then ito po yung uh, iPhone seven Plus one two eight, open line po siya. Uh, mabibili niyo po to sa nine thousand. Kompleto. And sumunod po yung eight Plus.
Ah, okay. eight plus.
Ito po.
Okay po.
eight Plus natin, sir, sixty-four G B po siya. Uh, mabibili niyo po siya sa nine five.
nine five.
Yes, sir.
Tapos complete accessories na din yan.
Apo. Open line na po yan.
Open line.
And then, sumunod, sir, is eight Plus two five six G B po siya. Ito po.
Okay po.
Yan. Mabibili niyo po to sa twelve thousand.
Okay, ma'am.
Kompleto din po siya. And then, sumunod, sir, iPhone X.
iPhone X.
Yes, sir. May dalawang gig po ito, sixty-four tsaka po two five six.
Okay po.
Ang sixty-four gig po natin, mabibili niyo po siya sa eleven five.
eleven five.
Yes po. And then, yung two five six naman po natin, mabibili niyo po siya sa halagang thirteen.
thirteen, okay.
Yes. Tapos po itong X S. Dalawa rin po yung gig niyan to. Ito po, um, sixty-four tsaka po two five six. Ang sixty-four gig po natin, twelve five.
Okay po, ma'am.
Tapos po, ang two five six natin is fourteen five.
Okay, ma'am.
Tapos, ito po, X R. Ito po yung mabili sa amin ngayon. Uh, sixty-four G B po siya, twelve five. Kompleto accessories din po siya.
Ma'am, ito yung ano no, ma'am, yung twelve megapixel din, no, no? Kaya mabilis siya, tama po ba?
Yes po.
Ah, okay. Yung X R. Until now, mabe- mabenta pa din siya.
Yes, sir.
Hmm.
Affordable, sir. Budget meal ang tawag.
Oo nga, budget meal nga siya.
Apo. Tapos ito po, X R one two eight gig. Mabibili niyo po siya sa halagang thirteen five.
Okay po. thirteen five.
Yes, sir. Ito po, sixty-four, uh, two five six ng X R. Yan. Ito siya. Mabibili niyo po siya sa halagang fifteen thousand.
fifteen thousand.
Yes po.
So guys, bale ito yung pinaka parang budget meal ng uh, J M O A Enterprises. So ang price range niya from seven thousand po ba, ma'am?
Yes po.
From seven thousand hanggang fifteen.
Yes, sir.
So ito siya guys, pakita ko sa inyo.
Paano to ma'am, yung variant niya? Di ba may tinatawag silang variant?
Ah, iba't ibang variant, sir.
Parang N... Okay, may Hong Kong, may pang
Yes, sir. Iba't ibang variant, sir. May N T C, sir.
N T C.
May, may Japan, may U S, may Hong Kong variant.
Okay po. And then yung available po na kulay po natin, ma'am, meron naman po kayo.
Yes, sir.
Ah, okay. So guys, ang kagandahan dun sa pinaka-budget meal nilang cellphone is from seven thousand to fifteen thousand, magbibigay na sila ng...
Kompleto na po. Tempered glass, case, charger, earphone box po yung kasama.
Okay po. Ma'am, paano naman po nila ma-assure, ma'am, na yung pong mga binebenta po ninyo is parang good quality pa siya? Paano yon?
Ah, pwede naman natin, sir, i, ano po, ah, i-check po ng maigi yung unit, sir.
Okay po.
Pa, bago nyo po kunin, sir, yung unit, i-check naman po lahat.
Okay po. Di ba malalaman naman natin siya kung halimbawang um, refurbish, um, yung cellphone?
Yes, sir.
Paano natin i-check yun, ma'am? For example, pili po tayo dito.
For example, sir, pag may palit po yung unit, sir, dito po.
Okay po. Pwede po ba natin i-demonstrate, ma'am?
Kagaya nito, sir, napalitan po siya ng battery. Dito po, may magpapapa po na unknown part or genuine part, sir, sa unit.
Okay po.
Bale, ito, sir, may palit na po siya.
Okay po. And then yung sa mga item na to, ma'am, ilang percentage yung battery niya?
Ang percentage battery po namin, sir, mga eighty plus.
Around eighty plus.
Yes, sir.
Kasi ang pagkakaalam ko din, dapat kung bibili ka ng iPhone, dapat much better kung eighty pataas. Tama po ba?
Yes, sir. Huwag pong ninety.
Hmm.
ninety pataas, sir. Kasi yung iba, sir, ang ginagawa, binubus. Ine-edit, sir, yung battery.
Apo. Apo. Ah, pwede siyang i-edit.
Yes po.
So, kailangan talaga mabusisi ka pala mag-check, no?
Yes, sir. Tama po yan.
And then, dapat uh, legit seller yung mapuntahan mo para hindi ka maloko.
Yes, sir. Yes.
Lalo na yung perang syempre pinag-iipunan natin.
Yes, sir.
O, mahirap yun, lalo na yung perang ibibitawan natin, hindi, hindi rin siya basta-basta.
Opo. Yes po, tama po.
So, guys, um, paano yun, ma'am, yung, um, for example, namili po sa inyo, tapos yung warranty?
Ang warranty namin, sir, na binibigay po namin dito sa store warranty po namin, ah, two week service warranty po and then two days replacement po sa phone.
Okay po.
Pero sir, ang, ang L C D po tsaka update, tapos po water damage, wala pong warranty yan.
Okay po.
At saka pinaka, pinakaganahan po dito sa amin, sir, hindi po kami nagre-reshuffle.
Hindi kayo nagre-reshuffle.
Opo, permanent kami, sir.
Para hindi nga naman, oh, para hindi nga naman pumalito yung ano, no, yung mga customer.
Yes. Yes po. At least, sir, may babalikan kayo. Kung, maka, kung, kung sakali pong makabili kayo sa amin, at least may babalikan kayo.
Yes.
Dito lang kami.
Okay. So guys, ayun yung mga parang pinaka-budget meal ng uh, iPhone na binebenta nila, nila ma'am dito.
Sir, meron po. Tumatanggap po kami ng credit card, bank transfer, GCash, GGives, Paymaya, and then home credit. Tumatanggap din po kami.
Home credit. Okay po. Ma'am, paano naman po yung halimbawa doon sa home credit?
Ayan.
Kayo na din yung nag-a-assist?
Ang, hindi, sir.
Or paano po yan?
Pinapa-assist po namin sila.
Ah, pinapa-assist.
Yes po. Ang home credit natin, sir, kailangan po na may one valid I D po kayo. Pag home credit, ang iyan niyo, sir.
Okay po.
Home, ah, one valid I D, and then yung pang down nyo po na pera.
Payment ng payment, meron silang cash, meron silang home credit. So kagaya na pinaliwanag po ni ma'am, uh, meron, kailangan lang natin ng valid I D. Pagdating naman doon sa credit card, is meron din silang um, six months, twelve months, and then twenty-four months. So depende yun guys, pero meron siyang tubo. So ma'am, pwede po natin silang i-invite sa store po ninyo.
Yes, sir.
Napasyalan po kayo.
Okay po. Ah, Ah, iniimbitahan ko po kayong pumunta dito, sir, sa J M O A. And then, ito po yung page namin, sir.
Ay, opo, sige po. Para ma-search ko din po.
Para lalo nyo pong makilala ang aming mga paninda. Ito po, Dee.Gadgets po.
Ayan. So, paki-like and follow yung kanilang page, yung Dee.Gadgets.
I-search nyo na lang po yan po. And yes, sir. Yes, sir. Ito po.
So, available po doon sa Facebook, tama po.
Yes po. Yes po.
TikTok, meron din po ba?
Meron din po.
Ah, okay.
Instagram, meron din po tayo.
Instagram, so ayan siya guys.
Yan.
So, i-check natin guys kung may mga tanong tayo sa mga products nila.
Yes po.
Um, pwede nyo silang kontakin. So, ma'am, dito sa store ninyo, puro Apple lang yung ino-offer ninyo.
Ah, meron din naman tayo, sir, mga Android.
Ah, Android meron din.
Opo.
So, ito yung kanilang contact number.
Ito, sir, yung calling card namin yan.
Ayan po.
Yan. Pwede po kita ma'am.
Pingin nyo na din po ako para ma-post ko na din po.
Okay po. Okay po.
Ayan po.
Yan.
Maraming maraming salamat guys. Ayan po.
Ayan.
Thank you, ma'am. So, sana guys, uh, nakapagbigay kami ng uh, tamang information.
And then, thank you din, sir.
So, kailangan nating maging matalino sa pagbili ng item. At syempre, dapat mahalaga din yung trusted na store na pupuntahan natin. Kasi nga, kagaya ng sinabi ko, malaking pera yung iwawaldas natin para lang mabili natin yung gusto natin. So, kailangan nating maging matalino. So, if you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo. At babalik tayo dito for sure para malaman natin kung uh, ano yung naging changes ng prices ng iPhone na meron sila. So, thank you so much everyone. Bye-bye!